Mag-aalmusal ako pero nagkakanin ako sa umaga kasi hindi ako kumakain sa gabi. Kaya kailangan sa umaga. Nagwalis ako eh. Ito ulam ko. Yung paksiw. Favorite ko to eh. Yan, sarap. Mamaya kasi busy na. Mag, uh, ano na. Ma mamimili na. Grabing kuripot ng ex ko. Di man lang nagbigay ng pang ano, panghanda. Kaya baka konti lang handa namin kasi yung budget para sa isang buwan, alangan naman ihanda ko yun. Siyempre, aanuhin ko yung, yung meron kami ma-consume sa araw-araw. Hindi yung pang New Year lang. Kain mga kabebe love. Ako nag, hindi ako kumakain ng ano, ng gabi kaya gutom na ako talaga sa umaga. Ayun ang diet ko. Pero hindi pa rin ako natatapos ang ano ko, bilbil ko. Kain tayo mga kabebe love ko. Nakawalis na ako sa labas. Nayos ko na yung mga basura doon. Anong buhay ng nanay. Araw-araw yun ang routine. Linis, laba, luto. Nakalaba na ako kahapon. Kaya ngayon naman linis-linis. Yung mga bata kagabi, kinalat yung tissue ko kaya nilinisin ko yun. Kaya pala nanahimik, may ginagawang himala. Maloko na, bin, maloko na din si Sak, yung lalaki. Maloko na din. Pinalo ko, hindi man lang umiyak, tumawa pa. Kaya minsan pagtitripan din nila ako eh. Mga bata ngayon. Shh! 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 Nag-aabang agad tong pusa eh. Ba nga ako tapos eh. Gusto niya kaagad ng ano eh. Naagawan kaagad ako eh. Sarap magkamay mga kababy love. After nito, maliligo na ako kasi para makapamili na.
Ang init-init pa naman. Init-init ngayon. Kailangan may kasama ako kasi para si Strawberry gigising pa. Para may maghahawak man lang ng binili ko. Siyempre magdadrive ako. Walang maghahawak-hawak. Baka mamaya nagkakaubusan na yun. Kahapon rinig ko sa Puregold, wala nang ano. Wala na daw Graham. Patay na. Sana may mabili pa tayong prutas-prutas kahit tagi-isang peraso para meron tayong mailagay sa lamesa. Ako yung tipo ng ano, naghahanda pero tama lang. Basta yung meron kaming madudukot ng ano, the whole month kasi ang padala kasi ng ex ko monthly. So kailangan mapagkasya ko siya ng isang buwan. Kaya mas ano ko, gusto ko tama lang yung handa para hindi tayo masyashort sa ano. O bayad na rin ako ng bills namin para wala nang ano, wala nang bills. Laki ng kuryente ko mga kabibilab. Kasi dalawa metro namin eh. Pero yung bahay ko bayad na. Kaya hindi na akong problema sa bahay. Bago kami nagpagawa dito, pin-, pinara na ng buo yung ex ko. Tsaka bago naman siya nagloko, may sarili naman ng bahay. Kaya hindi ako masyadong ano. Kaso lang siyempre yung financial. Wala akong trabaho kasi nag-aalaga sa mga bata dito. Minsan struggle din yung ano, nagkukulang pa rin. Mahal na kasi ng bilihin. Tapos medyo may pagka ganyan yung ano ex ko. Kaya hindi na lang ako umiimik katulad ngayon, nagpadala sakto lang, hindi man lang nagpa, ano ng panghanda. Nagbigay nga nung Pasko eh, inaano pa, hinahanap kung meron pa daw. <laughs> Alam naman niya nagpasko, alam naman niya may mga magastos yung Pasko. Hinahanap pa rin niya yung pinadala niya, hindi, hindi ko nga na, ano, dumaan lang sa kamay ko. Ayoko na lang mag-ano. Ayokong stressin yung sarili ko. Tagal ko ng stress.
Sarap mga kabibilab, nakadalawang ulo ako. Favorite ko talaga ang ulo. Ayan. Tapos pagkatapos ito, aakyat na ako, liligo na. Bye-bye naman mga kabibilab, mamaya ulit.